Hi guys! Hello everyone! Hello people all over the world! Always watching my video, my upload. So, uh, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, my name is Jaylee, vlogger, isang O F W. At uh, um, tawag ito, meron lang akong hiling sa inyo na sana eh, magustuhan nyo yung bawat mga video ko na ina-upload. Ila-like nyo, tapos i-subscribe nyo na rin. Tapos mag-comment kayo below kung ano yung mga opinion nyo sa mga napapanood yung mga video na ina-upload ko. So, don't forget to like and subscribe and share, of course. So, yun, sana kahit saan man kayong sulok ng mundo ngayon, sana okay kayo. So, pag-uusapan natin for today, for this video is about for all, for anything sa mga nangyayari sa mundo, sa mga tips, sa mga mga karanasan ko or mga karanasan nyo. So, i-share natin lahat yun. So, please watch this. Thank you!
Magandang umaga sa ating lahat. Tatalakayin natin ngayon, tatalakayin natin ngayon yung mga tanong ng mga taong nagchat-chat sa akin kung paano daw ba ka, paano daw ba ako nag-loan sa GCash. So, easy-easy lang yan. Kagaya ngayon, pangalawang loan ko na to. Nung una kong loan is one thousand lang. Ngayon is dalawang libo na siya. So, ganyan lang. I-click nyo lang kung yung mga sumusunod na dapat i-click ni GCash na hinihingi niya. Ayan, kagaya niyan. Kunwari, mag-travel ako. So, yun yung uh, pinindot ko dyan. So, get this loan na siya. So, ipipindutin na natin yan. Tapos, mag-agree na si GCash. So, i-explain niya sa'yo kung ilang buwan mo siyang dapat mabayaran mo siya sa loob ng limang buwan. So, may mga porsyento dyan. Ayan, tinakpan ko kasi nagpi-fill up na ako ng aking pangalan. So, hinihingi ni GCash lahat ng information mo. So, yan, nilagyan ko dyan ng pangalan ko. Ayan, yung tinatawag-tawag nilang pangalan ko. So, ayan. Siyempre, babae ako, nilagay ko yung female, tsaka yung number ko. Yan din yung number ng GCash ko na sinisendan nyo. So, yung sa landline, optional lang siya. Pwede nyong lagyan, pwede hindi. So, mag-yes lang tayo dyan sa maliit nating negosyo. Kung wala tayong maliit na negosyo, eh, no. Ayan, tinakpan ko ulit kasi hinahanap ni GCash yung aking, yung pwede niyang kontakin if ever na hindi ako makabayad. So, nilagay ko dyan yung pangalan ng kapatid ko. Ayun. So, tapos, mamili lang kayo dyan kung uh, walang nakalagay dyan na sister eh. Nakalagay lang dyan mother, father, tsaka daughter or son or kamag-anak mo. So, nilagay ko na lang dyan is uh, Uh, nilagay ko na lang dyan is others. So, yun. Kasi may choices yan. May, isundin nyo lang lahat ng step by step na hinihingi ni GCash na huwag naman kayong magkamali. So, ganyan lang siya ka-easy. Si GCash yung magdidesisyon na kung magkano yung pwede nyong i-loan. Hindi pwedeng kayo yung uh, ano, magdidesisyon. So, mag-agree lang kayo dyan. Agree lang. Tapos yan. Yan na lang yung dapat niyang isend sa'yo kasi binawasan niya niya yan ng bayad mo doon sa limang buwan. Dapat mabayaran mo na yan. So, maganda siya kasi may limit siya na limang buwan. So, sinihingi ni GCash yung code ng cellphone number mo na ginagamit mo sa GCash para ma-send at, ma at maklaim mo na yung sinend niyang pera. So, yan na lang yung balance ko, kawawa. <laughs> Walang laman. Laging walang laman. So, antayin lang natin at may marireceive tayong message galing sa kanya. Tapos yun, babalikan natin doon sa profile natin. Tapos makikita na natin doon yung sinend niya. So, approve na ni GCash yung dapat kong mailon. So, ganyan lang. Takpan natin kasi may mga transaction ako doon na hindi dapat <laughs> ninyong makita. So, ayan, may dalawang libo na ako. So, ganyan lang siya ka-easy. Sana marami kayong natutunan. So, makakatulong sa inyo yan. Salamat.